Dati nung, bawa, let's say nung high school tayo, yung mga babae hindi naman niya nakakita ng mga influencer eh.
Eh.
So ang type lang nila yung within the school.
Heartthrob sa school.
Oh, hindi magkaroon ng boyfriend yan sa school, yung mga lalaking makakasalamuha niyan within her workplace lang. So saan niya ikukumpara? Sa workplace at yung mga naging kaklase lang niya. Ngayon, kanino niya ikukumpara?
Sa internet.
Ilang influencer yung nandyan. Lahat may six-pack, lahat naka-Lamborghini. Di ba? Lahat nakakapag-travel around the world. Doon niya ikukumpara yung kaklase niya.
May stress siya dun.
Totoo yun, tol. Kasi dati nga sa Sorrento, nung wala pang internet, kaya isa ka sa mga top dog sa Sorrento, sa'yo talaga lahat ng bitches dun.
Lahat ng chicks talaga yun. Totoo yun.
Lahat ng bagong lipat doon na maputi, matik yan.
Matik.
Doon yan sa mga OG.
Pero wait, ano yung top dog na standard sa Sorrento noon?
Diba? Ano, pwede kang ikaw yung pinakamagaling mag-basketball, pinakasiga, sino yung drug dealer doon, yun, pinaka, ganun, G doon, pinaka nasusunod doon.
Siga. Pero walang pera.
Oh, kahit walang pera, hindi nang matter. Basta siya yung top dog sa streets doon.
Oo, wala.
Sa kanya mapupunta lahat ng babae.
Ngayon,
Ngayon, wala na. Hindi na ganun talaga.
akala ko ganun pa. Okay. So, totoo nga.
Hindi na, parang kahit
Totoo nga.
Kay top dog ka sa streets, wala nang bilang.
wala na. Hindi papatol sa'yo ang Sorrento chick ngayon.
Hindi na.
Hindi na. Kasi si Sorrento chick,
Madami na sa swipe eh.
oh, pupunta siyang Instagram, nakikita niya yung mga ano mo dun.
Kinukumpara na siya dun.
Kinukumpara, wala na.